Mag-hospital ka na ngayon, nasa Laguna na. Sige na. Ano mangyari sa amin?
Ikinabahala ni Toni Fowler ang nangyari kay Papi Galang matapos itong muling maisugod sa ospital. Sa latest video ng reality show ng Toro Family, ipinakita ang selebrasyon sa kaarawan ni Tito Vince. Kinabukasan ay nagkaroon sila ng family bonding kung saan nagswimming silang magpapamilya. Habang nagsiswimming ay hiniling ni Papi na isugod siya sa ospital sapagkat nakita niya raw na marami siyang discharge. Nang makita ni Mama Marie ang lumabas kay Papi, ay dali-dali nitong sinabing pumunta na sa ospital at baka kung mapaano ang lagay ng bata sa sinapupunan nito. Hindi naman napigilan ni Toni na mapaiyak sa pag-alala sa nangyari kay Papi. Ani Toni, noong party ni Vince ay niyaya niya si Papi na umakyat na at magpahinga na sila sapagkat pareho nga silang buntis. Sabi naman raw ni Papi na susunod na lang siya. Kinaumagahan nalaman na lang raw niya na hindi pala kaagad umakyat si Papi at inabot na ng alas nuwebe y medya ng umaga. Dagdag naman ni Toni na alam naman ni Papi na delikado ang kalagayan niya ngayon at kasalukuyan siyang nakapampakapit. Alam din niyang gigising ng umaga si Happy at magagamot, at si Papi ang mag-aasikaso sa bata sapagkat sinisante niya ang yaya ni Happy bago magsimula ang party ni Vince. Ngunit ang nangyari ay parehong nagpuyat sina Harvey at Papi na ikinadismaya ni Toni. Kaya raw ang nangyari kay Papi ay puyat at nag-alaga pa kay Happy. Ayaw rin daw nitong ibaba ang kanyang pride upang humingi ng tulong sa iba nang mapaglaanan niya muna ng oras ang bata na kanyang pinagbubuntis. Pagkagising raw ni Toni ay inalagaan na niya si Dodong at malaman-laman niya na kakaakyat pa lamang ni Papi galing sa party. Sana raw naisip ni Papi na bukod sa may mga anak siyang kailangan alagaan, ay kailangan din niyang alagaan ang kanyang pagbubuntis. Pagdating sa ospital sa Laguna ay ninais ni Papi na magpalipat sa ospital sa Maynila sapagkat nawawalan raw siya ng privacy sa kaliwat kanang tao na naghahay sa kanya. Hindi naman ito pinayagan ni na Toni at Mama Marie dahil anila ay nasa hospital na si Papi upang maasikaso ng mga doktor. Pakiusapan na lamang raw ang gwardiya at mga nurses na pagsabihan ang mga tao na huwag munang puntahan si Papi. Ganun talaga raw kapag sikat at hindi ito maiiwasan. Makakadagdag rin sa tagtag ni Papi kung babiyahe pa sila ng isang oras. Minabuti ni Toni na puntahan na lamang si Papi sa hospital upang makausap ang doktor at humingi ng advice kung maaaring bumiyahe si Papi sa kanyang kalagayan.
Pinayagan naman silang bumiyahe pa Manila at doon nalaman na wala namang dapat ikabahala dahil nasa maayos naman ang kondisyon ng bata at normal na discharge lamang ang lumabas kay Papi. Hindi naman naiwasan ni Tony na mapagsabihan sina Papi at Harvey habang nasa hospital sa pagiging irresponsable ng mga ito. Sa huli ay minabuti ni Tony na sa pangangalaga muna ni Mama Marie ang dalawang bata at pagtuunan muna ng pansin ni Papi ang kanyang pinagbubuntis.